Guys, masubok tayo ng masakay sa kabayo. Ngayon lang sa tanang buhay, ngayon lang makasakay ng kabayo eh.
Kabila ka, para ka na naman na ano.
Tapos makagat tayo, no? Mabait naman siguro to.
Hindi. Hindi yan sipa.
Ay, salamat, nakasakay din sa buong buhay.
Yan, tama yan sa'yo. Hindi yung laging traktora na lang ang sinasakyan mo.
Dati, traktora, ngayon kabayo naman.
Ah, sige, papuntahin mo doon sa ano?
Ay, wag, baka
Ah, doon, nung papuntay pagalain mo sa maisan, paano mo malalaman yung preno?
Saan?
Ayan.
Walang preno yan.
<laughs> Ayan o, yung tali. Yung tali ba?
Pre, tama na, natakot ako eh.
Yan o, palakadin mo yung tali na dalawa, lalakad yan.
Wala talaga.
Lakarin, palakadin mo. Paano baga eh, tatakbo yan.
Hindi man matakbo. Tatakbo yan. Ah.
Dapat anuhin mo yan, oh. Yung tali na hawak mo.
Ilang minuto na? Isang minuto pa lang.
Sa minuto pa lang.
Tama na. Ako'y kinabahan eh.
Papuntahin mo doon. <laughs> Palakadin mo dapat para malaman mo. Ka.
Natakot ako eh.
Ay sige, bahala ka.
Lakad kita.
Palakadin mo, ya.
Yan. Nakakatakot. How?
How?
Ah, tarbaw.
How? How? <laughs>
Tama na? Ayoko na. Okay,